Hello guys, magandang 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 gabi na dito sa Los Angeles, California, guys. At heto, kararating ko lang po galing trabaho. So guys, kumusta na po sa inyong lahat? Kumusta na po sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Pilipinas? Ako'y sobrang nalulungkot, guys, kasi nga sa mga bali-balita na nangyayari na nakakarating na halos araw-araw po yung ano dyan, lindol sa atin dyan sa Pilipinas, guys. At talagang nakakalungkot, nakakalungkot isipin at kung iisipin mo, bakit nangyayari itong mga ganito. Sabi nila, baka ito na yung the big one po. Yung the big one na mangyayari dyan sa Pilipinas na wag naman sana. Kasi nga, pag dumating yung the big one, guys, hindi natin malalaman kung anong pwedeng mangyari. And yes, guys, marami nagtatanong about dun sa Apo Lucky Caldera. Yes po guys, totoo po yun. At nung una hindi ako naniniwala, pero nung sinearch ko po siya, totoo nga. Pero yung Apo Lucky na caldera, yun po ay inactive po na bulkan na nasa ilalim ng dagat, guys. That was million years ago. Pero guys, nandyan na tayo, inactive siya. Wala tayong dapat ipangamba. Pero ang sinasabi ng karamihan, huwag tayong maging makampante kasi maraming volcano sa buong mundo na natutulog at bigla na lang pumuputok. Sabi nila natutulog ng thousand, thousand years ago, 10,000 years ago o kung ano man. Pero dumarating sa point na nabibigla na lang tayo na pumuputok yun. So, bagaman inactive yung volcan na yon, yung ano, yung kaldera na matatagpuan niya sa Pilipinas, siya ang pinakamalaking bulkan, guys, sa buong mundo. Pumapangalawa lang yung nandito sa Amerika, yung Yellowstone na matatagpuan sa Wyoming, guys. So yun po yun, dinaig po niya yung ang una kasi dati, nung di pa nila nadidiscover yung dyan sa Pilipinas, ang nangunguna is yung nandito sa Amerika. Pero nung na-discover nila ng 2019 ng scientist na Pilipina, yun pala ang pinakamalaki, yung nandyan sa Pilipinas, na ito ay may kabuuan na kung tutuusin, yung laki nun magmula daw sa Quezon City hanggang sa Paniqui, Tarlac. At pwede niyang lamunin ng pitong, yung laki ng Taal Lake, pito na ganun, saragtun akmunon man, pwede niyang lamunin, <laughs> guys, sa laki ng Apo Laki Caldera. Kaya Kung iisipin mo, nakakatakot talaga, guys. Pero inactive siya. Yun nga, inactive siya. Wala tayong dapat ikatakot. Pero yun nga lang, hindi po natin alam ang pwedeng mangyari ngayon, bukas, kasi nga, tingnan nyo naman yung mga lindol. Araw-araw na po yung lindol dyan sa atin. So, hindi natin alam, ipagdasal natin na wag naman sana kasi kapag yun po ay nagising, wag naman sana, pero ang Pilipinas po mawawala talaga sa mapa. Pag yun ang sumabog, guys, yun ang totoo, yun din ang sinasabi ng mga scientists. So, ang gawin natin, guys, ipagdasal po natin yung mga nangyayari, magdasal tayo dahil halos lahat ata ng, ewan ko kung ano na nangyayari talaga sa Pilipinas, guys. Parang sinalo na ata lahat. Lahat-lahat ng mga kung ano man yan, baha, lindol, korupsyon. Amin la, wala lad Pilipinas, guys. Anto la kasi, amayamay lay inatey. Dahil sa lindol, mag-ilan na yung aftershock sa Cebu. Kamakailan lang, kanina-kanina lang dyan ata, di ba? Lumindol sa Surigao del Norte, 6.2 na naman. So guys, grabe talaga no itong nangyayari. So, ang masasabi ko lang, magdasal po tayo, mag-ingat po tayo. Huwag po tayong kung saan-saan nagpupunta kasi hindi natin alam yung pwedeng mangyayari. Mas maganda na lang mag-stay po tayo ng bahay. So guys, God bless us all. Ipagdasal po natin ang Pilipinas. Love, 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 and happy lang.